Balita naman sa lalawigan, 8 kabilang ang ilang Pinoy ang itinuturo ngayon na suspect sa pagpatay ng dalawang Chinese sa Camarines Sur. Ayon kay Colonel Jean Fajardo ng PNP-PIO, hawak na nila ang pangalan ng mga suspect sa pagpatay kina Shafu at Jimmy Singh Soon. Tumanggi muna silang pangalanan ng mga suspect pero tinutugis na nila ang mga ito. Base sa investigasyon, mukhang sa ibang bansa nagkakilala ang mga biktima at ang mga suspect. Posibleng hinimok daw na bumisita sa Pilipinas sa mga Chinese pero pagdating dito, dinukot sila at pinatubos sa kani-kanilang pamilya. Wala namang nakitang foul play ang mga otoridad sa pagkamatay ng dalawang batang nakulong sa loob ng kotse sa Santo Tomas, Pampanga. Nakuhanan nga ng CCTV sa parking lot ang pagpasok ng dalawang bata sa itim na sasakyan. Hindi na nakitang lumabas pa ang mga bata. Lumalabas din sa investigasyon na nasuffocate dahil sa kawalan ng hangin at sobrang init ang dalawang bata. Kaya naman ganun na lang ang panlulumo ng kanilang ama sa nangyari. Gusto raw sana niyang sisihin ang dating misis sa nangyari dahil hindi ito hindi agad hinanap ang mga bata. Una nang sinabi ng ina ng mga biktima na inakala niyang nagpunta sa kanilang ama ang mga bata kaya hindi niya na ito hinanap. Sa kabila naman niyan, inaalam ng pulisya kung may kapabayaan nga ba ang ina ng mga bata at kung may pananagutan bang may-ari ng parking lot. Pasintabi po sa mga nag-aagahan mga kapatid, arestado ang isang babae sa Baguio matapos putulin ang ari ng kanyang mister. Base nga sa investigasyon, nagiinuman ang mag-asawa sa bahay ng kapatid ng biktima. Pag-uwi nila, nagtalik ang dalawa sa kwarto. Doon na raw nakahanap ng tiyempo si Mrs. na gawin kay mister ang masakit na krimen. Kusa namang sumuko sa mga pulis ang suspect. Ang kwento niya, napuno raw ito sa kanyang mister. Sa kalagitnaan daw ng kanilang pagtatalik, ibang pangalan ng babae ang nabanggit ng kanyang asawa. Ang hinala ni Mrs., kabit po ito ng kanyang mister. Madalas din daw siyang minamaltrato at binubugbog ng lalaki. Nakakulong na siya sa Baguio City Police Station at nahaharap sa reklamong mutilation.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.